Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano new update. Enrique Gil, pinapakita sa mga bashers na strong ang relasyon at todo support ito sa kanyang girlfriend na si Liza Soberano. 3 minutes post pa lang ni Liza Soberano, naka-heart react na agad ang kanyang boyfriend na si Enrique Gil. Ito talaga ang couple na di natitinag sa mga bashers. Kaya pati si Ogie Diaz, tumigil na din siyang kakakontent na hiwalay na ang LizQuen couple. Kasi, wala naman siyang pruweba na mailabas. Samantala, Liza Soberano, with Miss Dolly De Leon, in Maya is Everything. Ito ang ine-endorso ni Liza Soberano, na super ang supportive sa kanya sa kanyang advocacy. At sobrang nagtiwala sa kakayahan ni Hopi. Ang tandem ni na Liza Soberano at Miss Dolly De Leon ay bongga. Get banked now guys, using Liza's code. Get banked, Maya is everything.